Hello, hello. Magandang hapon guys, at andito kami ng aking asawa ngayon sa uh, palengke.
Upo, upo, upo. Ayun, may upo.
Ayan, dito nga ay marami tayong makikitang mga gulay. Ayan, at bumili ako ng upo para bukas ay pinakahap.
May barya kaya isang libo kasi pera dyan. Ang bibili. Saan na yun? Eto. Yan.
Ito ang binili namin na upo. At ang next naman guys ay ang bibili tayo nitong manok na ihahalo natin sa upo.
Kuya, dito kuya.
Ayan nga at pinahati-hati ko ng maliit. Eto nga at kinabukasan ay maaga akong gumising at nag-prepare ako para sa lulutuin natin na upo.
Ayan.
Ayan at nagbalat ako ng bawang, sibuyas at kamatis. Ayan at kailangan na natin tong hiwa-hiwain para makapag-start na tayong magluto ng ginisang upo. Napakasarap talaga ng ginisang upo. Mula nung bata ako hanggang ngayon ay favorite ko ito. Ayan guys, at magluluto tayo ng ginisang upo. Napakaganda po ng upo sa ating kalusugan. Ito po at ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng upo. Hinati-hati ko na po ito ng maliliit at para ma ang mga rekado po nito ay meron tayong ayan, patis para lumasa. Ay, meron din tayong asin na kailangan natin lagyan. And syempre hindi mawawala ang mantika. At magre-ready tayong maggisa ng bawang, sibuyas, kamatis, and ayan, meron tayong uh, maliliit na hiniwa-hiwang karne ng baboy. Ayan guys, tayo na ay tara na magluto ng ginisang upo. Ito at sinalang ko na yung malaking kawali at nilagay ko na nga dito yung karne. At guys, maglalagay tayo ng kaunting tubig at kaunting asin. Takpan muna natin saglit. Ito nga makikita natin ay naubos na yung tubig. Ang gawin na lang natin dito guys ay ayan, halu-haluin natin at pamamantikain natin ito. Ito nga guys ay makikita natin na medyo brown brown na nga ang kulay nitong niluluto natin.
Heto at nakikita nyo naman na pinapagilid ko itong ating nilulutong baboy at dito natin ilalagay ang sibuyas at ang bawang. Ayan, at halu-haluin natin. At ang next naman natin na ilalagay itong kamatis. Ayan, at ang gawin natin dito ay halu-haluin natin. Ayan, pit-pit-pit-pitin natin ng ganyan hanggang sa ito ay kumatas. Ayan guys, at napit-pit-pit-pit na ito at kailangan natin paghaluin. Pagsama-samahin na natin ito, halu-haluin na natin. At ang next naman guys na ating ilalagay ngayon ay ang upo. Guys, ay nahugasan na natin ito. Ayan, at kailangan na natin ilagay. Gigisa lang natin ito, halu-haluin. Ito guys, at nailagay na natin. Napakasarap talaga ng upo. Ito ay isang uri ng gulay na mayaman sa tubig, fiber at iba pang mga nutri- nutrient na nakakatulong sa ating kalusugan. Ayan guys, at maraming ang paraan kung paano natin mapiprepare ang pagluluto ng upo. Ang ganitong tulad ng ginagawa nating paggisa ng upo, bukod dito ay nilalagyan din nila ng miswa o di kaya ay sardinas. Kung hindi naman o di kaya guys ay nilalagyan din nila ng pork or beef o di kaya kahit na anong gusto natin, ang mahalaga ay makakain tayo. Ito nga guys, at nilagyan ko na rin ng paminta. Bukod sa paminta, may asin. Ayan, pampalasa sa ating masarap na upo na niluluto.
Ayan guys, maglalagay din tayo ng tubig. Yung ibang mga nagluluto ng upo, ah, hindi sila naglalagay ng tubig. Kasi ang mangyari ay kumakatas na raw itong upo na to. Ah, sa atin naman yan guys, kung gusto natin maglagay ng tubig, magdagdag, o di kaya kahit hindi na. Ayan, ang upo ay hindi lamang masarap kundi mabuti rin para sa kalusugan natin guys. Kaya ano pa ang itinaantay natin? Ayan, kumain na tayo ng masarap na upo. Ito at naglagay na rin ako ng patis. At ayan, halo-haloin natin at palambutan natin hanggang sa maluto na ang ating ginisang upo. Naglagay na rin ako ng ganitong pampalasa. Ayan, napakasarap nito sa ating gulay. Ayan, ayan guys, luto na ang ating upo. Thank you, thank you sa aking mga viewers. Ayan, at nakaluto na tayo ng masarap na upo. Tiyak guys ay mapaparami tayo ng kain nito. Okay, thank you.